Yung dalawa sa taas siguro. Nga pala doon sa ano, Senior
John, no? No, mga assorted Pal Blue naman.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe ha.
<laughs> Subscribe yun, oh! Welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe na yan. Ngayon mga Paps ay kasama natin
John Akal.
Boss John, no? All the way pa yan sa Cavite. And ito yung natipuhan niya. Yan, natipuhan ni Boss John. No? So, anong gusto mo dyan, Boss? Pili ka na. <laughs> Ikaw nang pumili.
Ano ko yung kulay. Yung dalawa sa taas siguro.
Yung dalawang blue na yan?
Oo, yung dalawang blue.
Ayan. O, sige, kunin natin mga Paps. Ano kuha niya raw dito? Ay yung dalawang par blue, no? Na cobalt or torque.
Oh, cobalt.
Baka ma-shoutout ka, Boss! Diba?
Shoutout nga pala doon sa ano, Senior Bikers Province of Cavite.
Ayan, biker din pala si Bossing, no?
Bikers din kami.
Parehas kami. <laughs>
Meron kaming almost 800 members plus, pero yung active ay mga nasa 150.
Wow! Oh, yun, no?
Tapos member din kami ng yung Confederation of the Philippines. Bali lahat ng bikers all over the Philippines. Sa Quezon City yung ano pinaka-main nun si Captain, si President Yamyo yung pinaka-president namin. Sa Cavite naman presidente namin si Ming Sicona, yung board of directors si Selder. Ako yung
Yung mga taga Cavite pwede sumali, ganun.
Yes, eh. Ay sige, thank you very much po.
Salamat ulit. <laughs> God bless po.
Don Ruaya po, huwag niyong kakalimutan. Matagal ko namang pinapanood ng vlog nito since nung bike pa yung time na ano niya.
Alright. Bike pa. <laughs> Oh, boss, God bless po.
Ngayon, ang content niya iba-iba na eh. Thank you very much po. Thank you very much.
So, yun na, kung interested kayo mga Paps, no, lalo na ngayon, presyo pamigay na all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga Paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, follow by hashtag Don Ruaya, and of course, i-subscribe na yan mga Paps. Ngayon mga Paps ay nagbabalik tayo dito sa ating aviary, no? And bago tayo magsimula sa ating vlog, nais ko lang i-shoutout si Sir Mike. Alright, na nakakuha sa atin ng isang cage, no? Package na yan, isang perch, inuman, kainan, at ang ID na nakuha niya ay anak ng back-to-back Opa Split Ino, no? Tapos ito naman, syempre, kung back-to-back ng Split Ino, ito naman magiging post Ino. Ang malupit ng mga Paps, yung kapatid, no, ay puro ang nilalabas ay Opa Crimino tsaka Opa Lutino, no? Tapos sable pa mga Paps, no? So ito malulupit to dahil mahal to dati, eh ngayon mura na lang, no? So ito yun, no?
You know, tingnan nyo, sable na sable, oh. Yan. Ang ID ay Opa, Possible Split, Ino, no? May mga kapatid na Crimino tsaka Lutino. Yan, mga Opa yan, mga paps, sable na sable din yan, no? No, so yan. Thank you, Sir Michael. At nakuha niya na to. Sabi ko, Sir, dagdagan na lang kahit magkano lang. No? So sabi ko, isasama ko na yung cage, yung perch, tsaka yung kainan. Inuman mga paps. Alright? No, so kung gusto nyo mga paps, eh, i-text o tawagan nyo lang ako sa 09531364462. Message nyo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Alright, no? So, ito meron nga tayo dito mga ball split done. No, mga assorted color yan. May violet, mauve, green, olive green. No, so yan, magaganda yan mga paps. Tapos ito naman, meron tayong mga possible split dun fallow na all par blue naman. No, so sa mga par blue lover dyan, no? Ayan, magaganda yan mga paps. Meron tayong torque, cobalt, par blue, vio. Yan, magaganda to lahat mga paps. Talagang jackpot kayo dyan, no? Tapos, meron pa dito mga split dun fallow, violet, par blue, blue, green, olive green. Yan mga paps, no? So mga split dun fallow yan. Ang gaganda, no? Alright, tapos yung project ko na back to back, Opa, Dun Fallow project. Ay, nag-aalis na. Yan, oh. Par blue tsaka blue to, no? Tapos meron dito possible split dun fallow. Ito, i-previous ko na lang to sa inyo, no? Sa mga pag naka 91,000 subscribers na tayo. Kung aabot to ah, kung aabot. <laughs> Kasi baka mabenta na rin. Pero kung aabot tayo ng 91,000 subscribers at hindi pa to na i-out, sa inyo ko na ibibigay. Ito yung sinasabi kong bronze proven hen. Ang laki niya, no? Bili ko 70,000 pa to noong 2022. <laughs> Ngayon wala na. Presyo pamigay ko na lang. Tapos green perso yung kanyang nobyo. Alright. Tapos meron din dito. Ito may proven ako dito eh. Ito yung proven ko yata ito. Ito yung proven. Proven pair.
Yan o. Ah, madilim lang kasi. Yan o. Laki o. Wow! <laughs> Par blue tsaka blue. Proven pair. No, baka magbuga na sa inyo ng visual to. No? Project Dun Fallow din to. Alright, tapos ito wala na, binigay ko na kay Sir Wilmar kagabi. Tapos ito yung split bronze din to, 70,000 din bili ko dito. Then split bronze fallow. Proven pair, proven hen. Tapos yung lalaki versus split, possible split bronze yung lalaki. No, may laki oh. Ah, grabe oh. Eh, ganyan mga paps, talagang quality lahat yan. No, sabi ko nga sa inyo, pwede lahatan. It means, kung ano yung nakikita nyo sa likod ko, dalhin nyo na. No, may stand, may cage, may perch o tuntungan, no? May inuman, may tubigan. Lahat. Isang buhatan na lang, pwede ka nang <laughs> mag-umpisa mag-aviary o magnegosyo mga paps. Sobrang bagsak presyo talaga as in, no? So kung interested ka, you can text or call me 09531364462 or message mo sa aking Facebook Messenger ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary, no? So ibababa na natin to, no? Muli, shoutout kay Sir Michael ng Valenzuela. Thank you, sir, and God bless you.